Huli, huli na, huli na! Huli na manok, huli na manok! Yay! <laughs> Oh, huli na! <laughs> Meron na tayong ulam! Wala kaming ulam. Tapos meron ditong manok na binili ko, kaya lang napakailap naman. Eh, so kaysa naman mawala pa, sisiluin ko na lang. Sanay na sanay ako dyan magsilo sa Estrella Village, Narra, Palawan. Titingnan natin kung marunong pa tayo magsilo. Ma, ano na, parang labuyo na eh.
Huli siya.
Nagugutom na ako. Oo. Oo, malambot lang yan. Hop. Di. Tigas eh.
Mm-hmm.
Hmm, tama na. Nung araw, bata lang ako. Gumagawa ako nito.
Yung sa ibon, pang ibon, no?
Ano lagay dyan yun?
Tingnan ko yung anting ko kung kaya ko pang gumawa ng silo. Hindi mo alam to.
Hindi ako nakagawa ng ganyan.
Hmm.
Hindi pa ako nakagawa ng ganyan.
Hindi nakagawa ng ganito.
Sa ibon, kawil lang ang ginagamit namin.
Ha?
Kawil. Hindi ako makakaalam sa mga papitik. Mhm. Delikado nga talaga yan. Makakahuli talaga yan ah.
Wait lang, wait lang.
Malakas yung pitik eh.
Hmm.
Hindi ko sa pala yan. Kaya pala purpose ng pangkalawit ko na yun.
Op.
Yun, galing dali.
Op. Op.
Mhm.
Ano?
Oh. Kuha ng bigas doon.
Kalalagyan niya. Kulang ba?
Yan. Saan na yun, oh? Bigas. Okay. Sige, tinda natin. Mamaya pa. Ah! Huli na manok! Huli na manok! Yay! Yay! <laughs> Oh, huli na! <laughs> Meron na tayong ulam! Nice one!